Hello, hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong May twelve to May eighteen reading. Tulad po nakagawian, Taurus, ha? Kunin niyo na po yung mga resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Taurus yun. Kaya kunin niyo lang po yung mga resonate kayo by using your intuition. Nakaloob mismo sa inyo ng spirit guides mo para makuha mo yung messages na kaloob nila sa iyo sa araw na ito. Okay, Taurus? Thank you po again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Isa po yun sa mga paraan para supportahan po ako at ang channel natin sa araw-araw. So thank you po again, Taurus. Ano naghihintay sa inyo ngayong May twelve to eighteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Knight of Pentacles. Lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Judgment card. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Four of Pentacles. In the area of your near future, meron kang, wow, Four of Wands. In the area of your challenge, meron kang Six of Swords. In the area of your fortune, meron kang Temperance card. In the area of your divine advice, meron kang Ace of Cups. Wow, beautiful. In the area of your outcome this week, Taurus, meron kang Strength card. Congratulations. Sa mga nag-birthday nga pala dyan, Taurus, sa May twelve and eighteen, happy, happy birthday po sa inyo lahat. Saan ang handa? Saan ang party? Saan ang swimming? Um, hopefully, this time around, you have a wonderful, wonderful birthday with your family and friends and loved ones. Enjoy your special day. Hope all of your dreams come true. At saka, um, magkaroon kayo ng malinaw na malinaw na vision of your future and chase your dreams. Always chase your dreams and always pray. Pray to the Lord na uh, hindi lang para humingi ng mga bagay-bagay but also to thank Him for everything na binigay niya para sa'yo. At uh, nandito ka pa, di ba? At magkakaroon ka pa ng marami-maraming opportunities para maabot ang mga bagay na gusto mo. So, now, enjoy, celebrate, and reflect, and thank God. Happy birthday ulit sa mga nag-birthday ngayon from May twelve to eighteen. At the bottom of your deck, Taurus, you have the Seven of Pentacles. Ooh, I'm seeing here na meron kang hinihintay. Meron kang inaabangan na fortune o result, resulta o kaya news from something. Meron kang pinagkaabalahan ito mga nakaraang buwan, nakaraang taon, na parang araw-araw mo binubusisi, binabalikan, tinatawagan, chine-check kung okay na ba, kung may resulta na ba, meron na bang confirmation, may development na ba. So ngayon ikaw, you're evaluating things. May hinihintay kang sagot na parang, hmm, ano kaya dapat kong gawin? Kailangan ko na bang busisiin? Kailangan ko bang baguhin yung strategy ko? Kailangan ko bang baguhin yung ginagawa ko para makuha ko na yung resulta? So ikaw, merong uh, awareness sa puso't isip mo, Taurus, this time around na parang Ikaw, hinahanap mo yung paraan para matumbok na matumbok na yung uh, result na inaasahan mo at uh, minimithi mo. Kaya ngayon maraming kang tinitingnan, marami kang binubusisi, um, inaasikaso. Uh, I'm hearing na pag nakuha mo tong resulta na to, you'll be very, very happy. You will very, very, very happy because parang bunga ito ng matagal na pinagtatrabahuhan mo eh. Meron kang inaasikaso in the past, no? And you're thinking, kapag ito talaga nagbunga, okay na okay na ako, ganyan. So, I'm very, very happy for you because malakas ang energy of a good result from this na hinihintay mo and it will be in your favor. So, congratulations. So, start na tayo sa iyong napakagandang reading. At the center, you have the Nine of Pentacles. Nine of Pentacles is you enjoying what you're doing, enjoying what you love. Um, ito'y bunga ng mga pagsisikap, trabaho, um, pagkatiyaga at pagka-sacrifice sa mga bagay-bagay. I'm seeing a very accomplished Taurus in the Nine of Pentacles. Um, meron ka na mga bagay na matagal mo nang minimithi. Probably now you're thinking, ah, oh, wala nga ako, eh, wala akong kapera-pera. Pero just have to look around you, Taurus. Ano yung mga bagay na meron ka now na five years ago dinasal mo lang, pero di mo, ma- di mo maalala na, ay, meron na pala ako nito, dinasal ko lang to before ah. And then ngayon, you're gonna realize na, oo nga no, um, there are things in my life na dinasal ko before and now nasa buhay ko siya. Pero hindi ko ma-appreciate because I'm still looking for a bigger goal. Doon ako nakafocus kaya hindi ko ma-appreciate yung meron ako now. Uh, Nine of Pentacles is a reminder to you, Taurus, to appreciate what you have. Be grateful, be thankful, and enjoy yung mga victory and graces and opportunities na meron ka sa buhay mo. I'm seeing someone na makakaipon na and a good result. Nine of Pentacles, someone's very independent. Um, siya yung uri ng tao na financially independent siya. May ipon siya, may sarili siyang pera, hindi siya nakaasa sa ibang tao. Hindi siya umaasa sa ibang tao. At kaya niya mag-decide sa sarili niya kasi meron siyang kanya. Meron siyang panghawak niya, pera niya, pera siyang magbigay sa ibang tao, magpa- magpahiram sa ibang tao. Pero importante sa kanya na meron siyang impok, meron siyang mapagkukunan. And very, very sufficient si Nine of Pentacles. So, ganoon daw ini-embody mo this time. Meron kang ipon, meron kang pera, meron kang makukuhang, uh, may makukuha kang bountiful, bountiful money this time na talaga magiging, magiging ano kaya, yung parang um, may kaluwagan sa dibdib mo na, ah, okay, hindi na ako matatakot for the next year, hindi na ako matatakot for the next two years because merong darating sa aking pera this time, bunga ng matagal mong hinintay, pinagpaguran, and this will set you off for the next two years, three years, may, meron akong pera, okay? The Nine of Pentacles being clarified by the Star card. You! I'm seeing you wish fulfillment. This is something na matagal mong pinagdasal at pinagpray. <laughs> Pinagdasal at pinagpray. Pinagdasal at hiniling kay God na parang hindi nawaglit sa isip mo to. Talagang buong puso, buong talagang lahat.
Inasa mo at dinasal mo na naniniwala ka makukuha mo to. I'm seeing talaga this is a wish, wish fulfillment and you will be enjoying it this time around. Nakita ko isang maligaya, fulfilled, and content Taurus. Congratulations. In the area of what you want, you have the Knight of Pentacles. Knight of Pentacles, ikaw parang meron kang gustong gawin sa, sa uh, meron ka ngayon. Parang gusto mo mag-invest ba, Taurus? Parang ikaw meron kang gustong simulan eh. That's what I'm hearing eh. Meron kang gustong simulan na endeavor. O may pinaplano ka this time. And you're thinking, mm, tama ba to? Tama ba tong plano ko ito? May patutunguhan ba ito? Baka may mali, baka may kulang pa, baka mali yung destinasyon, baka mali yung kinakausap ko, um, yung knowledge ko ba enough na ba para gawin na tong plano na ito? Kaya siguro ine-evaluate mo ngayon, parang iniisip mo, sapat ba yung pera ko para gawin to? Uh, sapat na ba yung credentials ko para gawin tong plano na ito? Uh, meron ba ako nakakaligtaan? Kaya ikaw ngayon iniisip mo, will I go or will I stay? Kasi parang iniisip mo pa, may, may mapipiga pa ba ako sa endeavor ko na ito o wala na? Kasi kung wala na, gagawin ko itong plano na ito. So this time around, nakikita ko may pag-abante in your part. It's just that you're, you're really thinking hard kung dapat na bang gawin ngayon o dapat na bang ipagpasabukas muna o next month na ba. Kasi ngayon iniisip mo, am I ready? And is this the right time or the right way? Ganyan. So the Knight of Pentacles is being clarified by the Judgment card. Yes. May, oh, dalawang beses pa lang lumabas. Judgment for you. Nakita ko na meron kang, parang nagising ka sa isang katotohanan, Taurus. Especially here sa isang bagay na hinihintay mo. Parang nagising ka sa isang katotohanan and you told yourself, mm, baka pwede, dapat pagla- pagplanuhan ko tong bagong ito. Parang meron kang gustong actionan eh. Meron kang gustong simulan eh na something else. And nag-ugat ito sa isang bagay na parang natauhan ka. Parang, ay, hindi ko pala dapat asahan to mga taong to. Dapat pala may sarili akong pera. Dapat pala may sarili akong ipon. Hindi pala ako dapat um, umasa o kaya maniwala sa sinasabi ng ibang tao, pwede partner mo ito o parents mo na parang, mm, this time around, I need to protect myself. I need to make sure that I have enough for myself. Especially sa mga Taurus oldies po natin dyan na ngayon nag-iisip ng paraan kung paano magkakaroon ng sariling pera, especially if your kids are now independently living on their own. And ngayon, parang gusto mo magkaroon ka ng sariling pera, hindi ka na umasa sa kanila. Kaya ngayon, parang nagising ka sa katotohanan na yan. Kaya may active sa yung uh, effort to make a solid, solid plan, a solid action in your future. Ano? In the area of what you need daw, kailangan mo judgment card. I'm saying talaga pagsuko. I don't know why yun ang narinig ko with a judgment here in the area of what you, isuko mo daw sa Diyos yung plano mo. Isuko mo sa Kanya na, God, this is what I'm trying to do. This is what I want to accomplish. Kaya na pong bahala kung tama ito at kung ito talagang dapat kong gawin. Because I'm hearing na kaya hindi ka umaabante, kaya parang walang paggalaw because hindi mo sinisimulan, Taurus. Because you're just so afraid. Afraid of mistakes, afraid of taking risks, afraid of failure. Of course, ang hirap, ang hirap magsimula, ang hirap gumawa ng isang bagay na parang feeling mo mag-fail ka o feeling mo um, baka walang patunguhan, ano. Pero your spirit guides are telling you, action.
Aksyon at pagsuko. Pagsuko sa control. Pagsuko sa uh, pagpapuwersa ng bagay-bagay na kailangan ko ano pinlano ko, ito dapat ang maging outcome. Tanggalin mo daw sa isip mo yan, Taurus, na kailangan mong puwersahin ang outcome. Na kailangan kung ano yung nasa plano mo, yun ang mangyayari. Kasi may grand plan planner tayo sa taas, diba? Si God. Siya ang magkaplano ng buhay natin. Kaya isuko mo daw sa kanya yung, yung old ways mo or old paniniwala mo sa isang bagay na gano'n lang ang gagawin mo, na yun lang ang dapat mong patunguhan. Hindi eh. God will bring you to His plan para sa'yo. So make sure this time around, isuko mo yung control and let God do the rest for you. Kaya ngayon, ang gawin mo lang action. Actionan mo lang yung naiisip mo at sa damdamin mo, alam mong gusto mong gawin. And let God do the rest, okay? The Judgment card's being clarified by... Oh, nakabaliktad na Ace of Swords. Yes. Ngayon, magkaroon ka doon ng kalinawan because you're very, very clouded. Parang ngayon hindi ka makapag-decide. Uh, walang pag-abante, walang walang pagsulong because napaka-clouded ng isip mo ngayon. Parang hindi mo alam kung anong gagawin mo. Hindi mo alam kung anong tamang step. Maybe here may pagising ka in what you want. You want to take action. Gusto mo magbago ang buhay, kaya gusto mo aksyonan. But nakikita ko dito in your what you need, sabi ng spirit guides mo, eh malabo pa isip ni Taurus. Hindi pa niya alam pa talaga kung anong gagawin niya. Yes, nag-evaluate siya. Titignan niya kung tama na ba to, okay na ba to, o may babaguhin pa ako. Doon nag-uugat yung problema. Hindi mo alam kung ano yung next step. Hindi mo alam kung ano yung next beautiful and correct um, hakbang moving forward. Kaya sinasabi ni God, isurrender mo yung bagay sa Diyos. Gawin mo lang yung kaya mo, yung kaya mo ngayon. And the clarity will come to you once you step forward. Nakita ako ng quote last time. I don't know kung sa Facebook o Instagram. Sinabi nila na you will never be ready in everything that you want to do in life. You will never be ready. Parang marami kasi nag-isip na dapat handa ako, dapat ready na ako. No, there will be no um, readiness sa buhay kapag may gusto kang simulan. You will know that you are ready kapag nag-step forward ka na, kapag may sinimulan ka ng action. Doon mo malalaman na, ah, okay, ito palang dapat ko gawin, ito palang dapat kong busisiin, ito pala yung dapat atake because you made that move. So hanggat hindi mo sinisimulan, hindi mo malalaman kung ready ka. Hindi mo malalaman kung ano yung dapat atake, kung ano yung dapat linisin, kung ano yung dapat gawin. Kaya nakita ko talaga nakabaliktad si Ace of Swords. You are now in a moment of um, unclear, unclear mind. Marami kang gustong gawin, marami kang gustong simulan, maraming plano, maraming atake, pero alin doon ang tamang plano? Alin doon ang tamang atake? So now, i-surrender mo daw kay God. Make a meditation this time so that alam mo kung paano yung atake mo, kung paano mo gagawin para luminaw ang lahat sa isip mo. I'm seeing someone uh, mag-park ka daw muna, magbakasyon ka ngayon. Kung meron mag-aya sa'yo magbakasyon, magbakasyon ka. Makakatulong yan para luminaw ang isip mo. Lumayo ka daw muna para makapag-isip ka. Okay, Taurus? In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Pentacles. Now, you want financial stability. Ngayon, nag-iisip ka ng maraming paraan para uh, maging stable ang job mo, maging stable ang kaperahan mo, baka gusto mo makaipon, makabili ng bahay, makabili ng ganto, ganyan. So ngayon, especially malapit na ulit ang pasukan by June, nag-iisip ka ng paraan kung paano makakaipon ng maraming pera.
Makaipon para sapat sa pantustos sa pangangailangan ninyo. Kaya ngayon may sinusubukan ka in your uh, Nine of Pentacles to make sure that everything ay meron ka at may ipon ka. Hindi ka basta-basta nagsasayang ng pera. I'm hearing Nine of Pentacles, a very, very smart person when it comes to money. Kaya ikaw dapat ganoon din. Uh, ngayon, sinasabi ng Spirit Guides mo, that's, ito yung downloads na narinig ko. Um, mag-ingat ka daw sa pag-spend ng money mo this time, Taurus. Huwag basta-basta bigay na bigay, especially sa mga may birthday dyan ngayon. Huwag basta-basta labas-labas ang pera. Uh, huwag basta magyaya na maraming maraming tao. Ano? Uh, make sure na panghawakan mo ang pera mo this time so that maabot mo yung desire mo na uh, naipon o may goal ka ba ngayon na gusto mong bilhin. Bantayan mo daw ang iyong expenses, okay? The Four of Pentacles being clarified by the Ten of Cups. Yes, this is like you thinking of the future of your family. Parang kung maligaya ang pamilya mo, uh, na mula doon sa mga kaya mong ibigay sa kanila na uh, uh, responsibility of your uh, monetary, ganyan. Kung iniisip mo na kaya mo ibigay sa kanila lahat at masaya ka kapag masaya sila, yun ang pinanghahawakan mo this time. Kaya siguro ingat na ingat ka rin gumastos, ingat na ingat ka rin uh, magbigay ng pera o yung bawat labas-pasok ng pera, binabantayan mo mabuti. I'm hearing na sinabihan ka na ng kuripot o ayaw maglabas ng pera. Pero alam mo, huwag ka mahiya sa ganyan because inaalala mo lang naman yung future of your family. Yung para sa kanila, para sa kinabukasan nila, yung happiness nila, contentment nila. So ngayon, naiintindihan at naunawaan ko yung pagtitipid mo at pag-hold on mo sa pera kasi iniisip mo yung financial stability mo ng family mo. Especially, nako, marami ng gastos next month sa pasukan by June. Kaya I'm hearing talaga marami kang time this time to really think things through. Pag-aralan mo mabuti yung expenses mo and also yung ginagawa mong trabaho. Especially in the near future, napakaganda. You have the Four of Wands. I'm seeing may mararating ka in the near future. A wish fulfillment. Merong gagraduate, merong makakabili ng bahay, makakapagpagawa ng bahay, makakatapos ng bayarin, may hinuhulugan ka ba? I'm hearing mararating mo yung um, milestone na yan in the near future. You'll be very, very happy. I'm seeing celebration. I don't know why, parang may nakagraduate, may nakapasa sa exam, may natanggap abroad, uh, may nakuha kang confirmation of a call na parang, uy, tanggap pa si Taurus, o yung kamag-anak mo tanggap na ganyan. Baka hindi ikaw, baka kamag-anak mo, mga kapatid mo, pamangkin mo na tanggap na sa abroad, um, may good news sa kanila kaya mag-celebrate kayo with your family. So this is like a family affair. May bibinyagan din, I'm hearing. So this is something, a celebration. So congratulations. Kung ano man po yung celebration na yan na inaabangan mo for your family, congratulations because nandiyan na, paparating na. The Four of Wands being clarified by the Lovers card. Wow! Like I said kanina, may ikakasal, may popropose, merong uh, for the family. I'm hearing talagang magkakaroon ng masaya celebration sa bahay. I'm hearing reunion. Um, someone is getting a leveling up sa buhay, kaya tuwang-tuwa ang mga kamag-anak mo sa'yo, Taurus, o ikaw sa mga kamag-anak mo may mararating, makapag-abroad na ganyan. So this is a family celebration, a milestone in your family. So congratulations, Taurus. In the area for challenge this time, May twelve to eighteen, You have the Six of Swords. Six of Swords telling you to let go, to move on. Um, may mga bagay ka daw na parang hirap na hirap ka umalis, hirap na hirap kang kalimutan. Parang may away o may gulo, may, may, may mahirap na sitwasyon, eh, may struggle this time in your family or in your group, Taurus, na um, imbes na lumayo ka at umiwas ka, nakapag-engage ka ba doon at sumali ka pa sa drama, sa conflict. So make sure this time around, piliin mo daw ang, ang, ang paglayo. Parang, I don't know, cool off. I'm hearing cool off. Parang may iiwanan kang karelasyon this time around. Parang iiwas ka muna because sobrang heated na ng argument. And I'm hearing na ikalma mo daw muna, Taurus. Meron kang conflict within you or with other people na ngayon. Parang it's time for you to umiwas muna or let go totally. Um, parang ngayon na pagkakataon na lumayo ka muna at uh, isipin mo na ang sarili mo. Um, because parang medyo may stubborn in your part eh. May stubbornness in your part that I'm feeling and I'm hearing na ayaw mo i-let go yung isang bagay. Kaya sa challenge mo siya eh. Parang sinasampal ka na sa mukha ng katotohanan na kailangan mo nang iwan ang bagay na ito. Pero ikaw mismo ayaw mo. Kahit na uh, nakikita mo na sa mata mo at naunawaan mo na, ay, wala na to, wala nang chance na to eh. Kaya ito, naghihintay ka pa rin eh. May pinipiga ka pa rin dito na parang may inaasahan ka pa na something, pero sinasabi sa spirit guides na, huy, let go na. Time na to move on. Time na to start something new. And ito yung challenge sa'yo this time. It's to let go. Okay, Taurus? The Six of uh, uh, Six of uh, Swords being clarified by the Three of Cups. Yes, it's all about other people in your life. I don't know why. Uh, siguro ito yung mga tao na masarap kasama pero ma- ma- hindi maganda ang dulot sa'yo. Laging may gulo, laging may conflict, laging may drama, laging may away, laging may issue, laging may chismis. And it's time for you na umiwas ka na sa kanila because they are not giving you or not, they are not um, helping you in your best um, sa, sa iyong magandang kinabukasan. I'm hearing na hindi sila nakakabuti sa'yo, hinihila ka nila pababa. Um, paano mo i-evaluate kung sino yung dapat iwasan? Kapag kasama mo sila, laging may lumalabas na drama, laging may lumalabas na issue, laging may chismis, either with you or with other people. Na kapag kasama mo sila, yes, masaya, uh, maligaya, inuman, uh, party-party, uh, masarap silang kasama, masarap silang um, uh, kabanding, pero lagi na lang may gulo dyan, lagi na lang may away. So ngayon, parang sinasabi ng spirit guides mo na, let go of these people. They are not for you. They are not helping you for your better good. So make sure this time around, kilalanin ang mga dapat kilalanin and evaluate your relationship with other people para makapag-focus ka sa mas importante moving forward, okay? I'm hearing then for others, biglang pumasok ito, parang aalis kayo yung buong family. Aalis kayo yung buong family at na, nalulungkot ka kasi iiwanan mo yung mga loved ones mo or your friends and, and, and uh, workmates, ganyan. Parang may aali- aalis kayo.
And nalulungkot ka because para ayaw mo umalis tuloy because you're gonna leave people that are very important to you. Para sa ibang Taurus ito ha, na, na ngayon ko lang naramdaman yung download na parang conflicting sa'yo ang umalis because the people that you love ay maiiwanan mo and you don't know how to start without them. So ito yung challenge sa'yo this week, Taurus. For other Taurus yun. In the area of your fortune, you have Temperance card. Kung ano yung pinaghirapan mo, ngayon lalabas na yung bunga. This is like you um, being told by your spirit guides na ngayon, lahat ng pinagpaguran, pinaghirapan, eto na, malapit mo na makuha. Especially in the area of fortune. Meron kang pinagsumikapan at pinagtrabahuhan na nakaraan, Taurus. Uh, pinagtiyagaan mo ito, pinagpasensyahan mo din na parang, oh, hirap na hirap na ako, hindi ko alam gagawin ko. Pero hindi, tsinagaan mo to. Kahit puyat ka, kahit uh, wala ka ng energy, nilaban mo pa rin. Kahit marami nagsasabi sa'yo na wag mong gawin, pero ikaw ginawa mo pa rin. Uh, you put all of your effort. Gawa-gawa, adjust, adjust, lahat ginawa mo. And I'm hearing this time around, you will get the result from this. You will get the confirmation and the news na inaasahan mo. Congratulations. Temperance card is like connecting also with the Seven of Pentacles here. Matyaga siya naghihintay. Gawa ni Temperance. Naghihintay siya, naghihintay sa resulta. And now, since sa era siya ng fortune, maganda ang resulta. And it's in your favor. Congratulations. Temperance cards being clarified by the Hanged Man. Delay is over. Wow! Lahat ng tinatrabaho mo na nakaraan na parang feeling mo hindi umaabante, na parang feeling mo walang pag-andar. Ngayon, aandar na and the delay is over. Congratulations. In the area of your divine advice, you have the Ace of Cups. I'm hearing this time around daw, Taurus, um, I don't know why. Um, kung may aalisan ka man, especially here with the um, Six of Swords, and then may hinihintay ka, and i-evaluate mo yung buhay mo, you're now thinking of being independently, uh, financially independent, and dapat ngayon iniisip mo muna yung parang singlehood mo, yung parang pag may pera ako, may pera ako, magiging okay ako, hindi ako nakadepende sa ibang tao. And you're thinking of your future. I'm seeing here na dapat daw lagi may puso. Put your heart in everything that you do. Kasi daw, sabi ng spirit guides mo, kapag yung puso ang nilalaan mo sa lahat ng bagay na ginagawa mo, you will, there is no reason para hindi ka maging maligaya. Lagi mo mahahanap yung kaligayahan sa lahat ng gagawin mo because andun ang puso mo. And I'm hearing na sa pursuit daw ng mga bagay na gusto mong gawin sa buhay, whether pagpunta abroad, pagkakaroon ng maraming pera, pagkakaroon ng magandang posisyon sa trabaho, makapunta sa ibang lugar, lagi daw isipin mo yung pagmamahal mo with other people. Always um, build relationships. Relationships that is overflowing of love. Um, aanhin mo daw yung maraming uh, financial needs kung sa paligid mo wala ka namang nagmamahal sa'yo. That's what I'm hearing. Very, very profound ang mensahe sa'yo ng Spirit Guides mo, Taurus. Kaya pakinggan mo itong mabuti kasi ramdam ko yung importance ng paalala sa'yo na do everything with love. And with love, you will never go wrong. And you always see happiness and goodness in everything that you do. Okay? Napaka-importante. Ace of Cups being clarified by The Eight of Pentacles, yes. Work on your happiness. I'm hearing here na ano ba yung dulot sa iyong kaligayahan ng ginagawa mo ngayon? Lagi mo daw isipin para saan, para kanino, anong importansya nito, para pag kinu- nakuha mo na siya, what's next? Ganyan. Kasi parang there are people na kapag nakuha nila yung goal nila, hindi na nila alam kung saan sila pupunta. Because hindi nila alam na nandun pala yung dulot ng kaligayahan for them. So make sure this time around na kung ano yung ginagawa mo, dapat laging may love. Uh, para mapanatili mo siya and also maintindihan mo yung halaga niya sa buhay mo, okay? Ang yung outcome napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Dahil love na love ko kayo, maghanap tayo ng almost ten na fortune tea leaf messages. Ito yung mga uh, magagandang messages na magbibigay sa iyo ng additional information mula sa spirit guides na probably nakaligtaan natin sabihin kanina at basahin kanina. So, ito yung mga additional for them. You have fly, a period of ill health, depression. So ngayon daw, sinasabi ng spirit guides mo, alagaan mo ang iyong health, Taurus. Uh, like I said kanina, parang do everything with love. Para hindi ka ma-burn out at hindi mo rin mahanap yung parang, ala, may mid, parang may midlife crisis, ganyan. Parang, inaano mo yung existential crisis this time na parang para saan ang mga ginagawa ko? Um, am I doing great? Parang nawawala yung kaligayahan sa bawat ginagawa. Kaya nalaman ko talaga importante itong mensahe na to. Kaya binagalang ko talaga yung moment na yon because this is a confirmation, a period of ill health and depression. Probably you're thinking, malungkot ka siguro ngayon kasi may inaasahan ka ng tagal dumating. So ngayon, panghawakan mo daw yung tiwala at pagmamahal and faith in your heart that you will push through. Laban lang, Taurus, laban. Huwag mawawalan ng pag-asa. Huwag mawawalan ng tiwala sa sarili at sa Diyos, okay? Another message you have, harp, great happiness. Ooh, maganda naman tong kasunod na ito. Kaya lumaban ka lang, uh, tibayan na loob, at happiness is here, okay? May paparating sa iyong kaligayahan, kaya huwag ka malungkot. Another message, you have gong, an exciting event. Ooh, wow. May paparating sa exciting event. Congratulations. Another message, you have grasshopper, situations in the balance that require careful handling. Like I said here, sa iyong Knight of Pentacles, dahan-dahan lang, pinagkaplanuhan. Kaya ngayon, kung meron ka daw gustong gawin na balanse sa buhay mo, na pag-abot sa buhay, kailangan daw dahan-dahan lang. Huwag masyadong uh, madaliin ang mga bagay-bagay. Another message, you have cat, a two-faced friend. Oh, like I said dito kanina, may mga tao kang kailangang iwasan talaga. Yung mga two-faced friends, yung mga akala mo totoo sa'yo, pero hindi pala. Paalala sa'yo ng spirit guides mo yan. Be careful of them. Okay, another five messages for you, Taurus. Dahil love na love ko kayo. Maghanap pa tayo ng mga fortune and reminders from your spirit guides today. You have parrot. Someone will gossip about all of your secrets. Oh, ingat-ingat. Like I said here, with the friends, talagang kailangan mo nang iwasan. Kasi lagi may chismis, lagi may duda, lagi may issue. Kaya kailangan mo silang iwasan, okay?
Another message, you have Nest. An emotionally secure, loving family is important to you. Oh, like I said, importante ang pamilya, importante ang mga taong nag, nagpapahalaga sa'yo, okay? Another message, you have Lion, time to act. Oh, ngayon daw ang panahon para umakto at magsimula. Especially nagising ka na. Time na to move forward, step forward, like I've said kanina, Taurus. Okay, another message, you have V, victory in some endeavor. Oh, V for victory. Meron ko daw mapapagtagumpayan this time. Last one, you have Vase, secret admirer. Ooh, para sa mga naghahanap dyan ng love life, meron ka daw secret admirer this time. Para sa mga single yan ha. Pero for others, baka naman tagahanga lang ito, okay? For other Taurus na hindi naghahanap ng love. Pero meron daw tao in your life na talagang ina-admire ka o hinahangaan ka. Itong area na kailangan pag-focus on this whole week, Taurus, you have death. I am learning that endings are merely beginnings. So may mga pagbabago daw sa life mo this time. Kaya ikaw, laksan ng loob, especially here with the Strength card. Tibayan mo lang loob mo because meron daw changes sa life mo this time. You are now entering a new era of your life. So Taurus, sinasabi ng spirit guides mo na, go, laban, be gentle to yourself, be kind to yourself. Lahat ng ginagawa mo ngayon, wag mo daw bugbugin ang sarili mo kakahintay sa development, kakahintay sa resulta. Uh, magtiwala ka sa sarili mo, sa kapalaran mo. At kapag meron mga bagay na hindi na nangyayari according to your plan, just be kind to yourself. Sabihin mo lang, ah, okay lang. Baka next time yun na yung time ko. Baka next time, uh, yun na yung para sa akin. Kaya wag mo daw laging sisihin ang sarili mo kapag hindi nangyari yung gusto mo mangyari. Na wag mo daw lagi, ah, dapat pa ganito ginawa ko, dapat ganyan ginawa ko, tanga-tanga ko talaga. Wag mo daw gawin sa sarili mo yun. Be kind to yourself. Love yourself more. And be strong enough this time na, okay, hihintayin ko yung right for me. And I'll be very, very loving and uh, continue fighting for what I want. Okay? The Strength card's being clarified by the Strength. <laughs> Oh, the Strength card's being clar- clarified by the Strength card. Kailangan ko ba i-clarify? Clarify na niya yung sarili niya. Sabi niya, oh, Taurus, tapangan ng sarili, laban, sugod, huwag mahiya. Um, matutong maghintay, be patient. And also, continue moving forward. Huwag hihinto. Kung mag- kailangan magpahinga, magpahinga, pero continue pa rin. Be consistent in what you want so that, so that you can achieve the goal that you want to achieve. Okay, Taurus? That is your May twelve to eighteen reading. Sa po ka nakaresonate, sa po ka nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.